Hello guys, for today's video, ito, um, kailangan nating iparating ang katotohanan. Alam nyo guys, um, ito ha, merong mga taong so ayaw maniwala, na ayaw nilang maniwala na ang pakikisama sa kapwa babae o pakikisama sa kapwa lalaki ay bawal daw o hindi daw bawal. Kasi in-announce kasi yan ng Santo Papa na mga Katoliko na sabi nila ina-allow niya na magkasal ang kapwa babae at kapwa lalaki. Alam nyo guys, ang pari ng Katoliko, ito lang isipin lang natin na ang pari ng Katoliko, hindi sila nagbibigay ng Bible. Hindi nyo ba naisip? Hindi sila nagbibigay ng Bible. Rason pa ng mga iba kasi nakakabaliw ng mga member ha. Aya, kaya ayaw i-share ng mga pare ang Bible kasi nakasulat kasi doon na bawal ang Diyos-Diyosan. Guys, ang leader ng mga Katoliko ay binulag ng kademonyuhan. O dyan namumuno ang mga demonyo. Masakit man pakinggan pero yun ang katotohanan. Yung pakikipagtalik natin sa kapwa babae, pakikipagtalik natin sa kapwa lalaki ay isang karumal-dumal na gawain. Nakasulat yan guys sa Bible. Nakasulat yan siya sa unang Korinto chapter six verse nine. Na ang sabi doon, walang, uh, alam nyo ba na walang puwang sa kaharian ng langit ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at mga nakikiapid at mga nakikipagtalik sa kapwa lalaki at kapwa babae. Guys, nasa Bible mismo yan. Ayaw ng Diyos na yung tipo nakikipagtalik tayo sa kapwa babae at kapwa lalaki. Alam nyo guys, ako man rin ay nagkasala. Marumi rin ako. Marami nakakakilala sa akin. God first. Inaamin ko sa sarili ko na ako mismo ay nagkakamali din. Nilamag ko ang patakaran ng Diyos. Alam nyo guys, yung mga tao dyan nakikipagtalik sa kapwa babae, kapwa lalaki, or whatever, nangangalunya. Alam nyo guys, naintindihan ko kayo, relate ko kayo. Masarap kasi ang bawal. Sobrang sarap talaga. Alam mo yung tipo na parang walang ibang feeling, walang, wala ka nang pakialam sa pakiramdam ng iba. Wala ka nang pakialam sa sasabihin ng iba, basta ikaw, masaya ka. Dito ako masaya eh, ang dami niyong alam, pakialamero kayo. Mahal ko siya, di ko kayang wala siya. Guys, ramdam ko kayo. Kasi ganyan din ako. Di ko kayang wala siya.
Ganito guys, huwag tayo magpabulang sa bulong o magpabulag sa bulong ng demonyo. Hindi totoo yun. Sasabihin niya na, mahal ko siya. Oo, mahal mo siya. Normal lang yun. Mayroon talagang magkaibigan na higit sa magkapatid ang turingan. Yung kapwa mo babae, mahal mo talaga yan, na higit pa sa kapatid. Ang problema kasi guys, masyadong nililinglang ng demonyo ang nararamdaman natin. Nililinglang niya yung kapwa, ang pagma- ang pagmamahal natin sa kapwa natin babae, sa kapwa natin lalaki. Di ba? Totoo yun. Ngayon, pag oras na pumasok ka sa problema na yan, mahirapan ka lumabas guys. Ang sino mang tao nakikipagrelasyon sa kapwa babae o nakikipagrelasyon sa kapwa lalaki, pag oras na mag-decide na magbago, mahihirapan siya guys mag-move on. Kasi unang-una, nandyan si Demon nakakover sa inyo. Pangalawa, yung spiritual ninyo nanghihina na. Pangatlo, pinaghaharian na ng demonyo ang mga isip at puso ng mga taong ganun. So guys, ganito lang yan. Isa lang ang paraan natin. Ako mismo guys, sa totoo lang ito ha. Ako mismo man ay nangangalunya din. Nagkasala rin. Sabi ko sarili ko, hindi ko siya kayang kalimutan. Hindi ko kayang wala siya. Pero guys, ganito lang yan. Kung gusto nyo makalimutan siya, kung talagang mahal nyo ang partner nyo, yung asawa nyo babae, kung yung asawa nyo kapwa babae, yung asawa mo kapwa lalaki, kung talagang mahal mo sila, mahal nyo siya, ayaw mo silang mapasa impyerno. Totoo yun. Kung mahal mo siya, ayaw mo siya mapasa impyerno. Gagawin mo lahat. So isa lang yan. Mahal kong partner ko. Ipag-pray mo muna kay God. Ngayong gabi, matulog ka before you sleep. Sabihin mo, God, tulungan mo ako. Mahal ko ang kapwa ko babae. Mahal ko yung kapwa ko lalaki. Di ko siya kayang saktan. Sumbong mo kay Papa God. Hindi ko siya kayang saktan. Ayaw ko siya masaktan. Ngayon guys, si God mismo ang gagawa ng paraan nun. Na yung tipong hindi siya nasasaktan, magpapasalamat pa sa'yo. Ang nagiging ano mo, nagiging jowa mong babae, nagiging jowa mong lalaki, magpapasalamat pa sa'yo yan kasi alam mo, kasi yung mismong tao na naging, kas, ka, naging jowa mo, itatouch din ni God yun. Babaguhin din ni God yung mind niya. Alam mo, sasabihin pa sa'yo nung ano, jowa mo, kung maka, mapagtagumpay mo yan, salamat kasi tinuro mo sa akin yung tama. Salamat kasi ganito pala ang feeling.
Sabihin pa sa'yo, salamat kasi napatunayan kong mahal mo ako. Kasi guys, ang tunay na pagmamahal, ipopost kay God. Huwag tayo magpalinglang, nasa Bible yan. Kung ayaw nyo maniwala, i-search nyo o hanapin nyo sa Bible. Unang Korinto chapter six verse nine. Nandyan yan guys. Bawal kang makikipagtalik sa kapwa babae at kapwa lalaki. Totoo yun. Huwag baliwalain. Masakit man patanggapin, pero yun ang katotohanan. Wala namang problema kung talaga nakasanayan na natin ganitong gumalaw. Siga-siga, or malambot, <laughs> alam mo yung ganun. Walang problema yun. Walang problema. Ituloy lang kasi si God mismo mag-change ng look mo. Kasi di mo kaya baguhin ang sarili mo. Magkaroon tayo ng takot at pagmamahal sa Diyos. Naintindihan nyo ba? What if? Kung matunaw na ang mundo, what if? Kasi kung magkatotoo yung sabi-sabi ng bata, na kwento-kwento lang ha, may nag-ano, na twenty, uh, ngayon daw ng twenty thirty is end of the world na. <laughs> Kakatawa, no? Ipalagay na lang natin, hindi magkatotoo. Pero ang Diyos ay talagang magpaparusa. Magkaroon tayo ng takot at pagmamahal sa Diyos. Ang impyerno ha, totoo. Lagi nyo natin tandaan yan. Ang impyerno, totoo. Mapatunayan natin yan sa bulkang tumutubo. Ang ilalim niyan, apoy. Or tubig na apoy na hindi namatay-matay. Kung lumabas yan, tawag natin mga tao ay magma. Pag kinurot natin yung sarili natin, masakit. Sampalin, di ba? Masakit. Pero pag lumabas yung kaluluwa natin, lagi nating i-remind sa inyo, pag lumabas ang kaluluwa natin sa katawan natin, ang katawan natin ay hindi na makakaramdam ng sakit. Totoo yun. Hindi niya na mararamdaman ang sakit. Kahit anong gawin mo sa katawan mo, hindi na maramdaman. Kahit sunugin yan, tadtarin, lunurin, whatever na gusto nyo gawin, hindi na makaramdam ng sakit. So, ang kaluluwa natin ang nakakaramdam ng sakit. Kaya mag-repent tayo. Alam nyo guys, isa yan sa number one na kinakalungkot ng Diyos, yung nakikipagtalik tayo sa kapwa babae. Nakikipagtalik tayo sa kapwa lalaki. Masakit man pakinggan, pero yun ang katotohanan. Lahat ng tao mahal ang Diyos. Kahit sino sa atin, mahal natin ang Diyos. Pero minsan alam na natin yung tama at mali, pero nagbubulag-bulagan tayo kasi masaya tayo eh. Dito ako masaya eh. Anong gagawin ko? Dito ako masaya, guys. Hindi. Try to surrender yourself to God. Pray first. Surrender mo yung problems mo. Ngayon, ma-realize mo na, wow, okay lang pala. Parang mas masaya parang na kay God kahit mahirap, kahit malungkot.
Mararamdaman mo sa puso mo na, alam mo yung nararamdaman mo na sabik ka na mag-church. Halimbawa na lang sa akin, I'm starting to follow Jesus again and I'm decided to repent. Kasi medyo, I think, um, siguro mga more than three years, ay, nayayat, more than three years or four years na na akong walang communication kay God. Kasi nagkaroon ako ng new trials. Pero, narealize ko sa sarili ko na hindi ako iniwan ng Diyos. Nandyan siya lagi sa tabi ko. So, ganun ka rin. Ganun tayong lahat. Mahal tayo ng Diyos. So, naghihintay lang siya. Naghihintay lang siya kung kailan tayo lumapit. Alam mo, parang bata lang ba? Mama, bili mo akong ganun. Siyempre, magulang pa rin siya. Magulang at magulang siya. Kailangan natin mag-repent. Magsisi tayo. Alam nyo, sa una lang yan mahirap. Iiyak nyo kay Papa God. Kung ikaw mismo nanonood ka, bakla ka, kung ikaw nanonood ngayon, natumboy ka, alam ni God na mahal mo siya. Ganito lang yan. Hindi mo siya kayang saktan, hindi mo siya kayang iwan. Mag-pray ka lang. Silent pray. Yung tipong si God lang nakakaalam at saka ikaw. Pwede sa C R na hindi makita ng partner mo. C R, basta maghanap ka ng private na ikaw lang. O sa room na nakaklose ang door window, na wala nakakaalam. Pray mo, surrender mo. Sabihin mo na hindi mo kayang saktan ang taong mahal mo. Kasi alam mong mali. Guys, unti-unting i-change ni God yung mind mo, pati yung mind ng partner mo. At magpapasalamat siya sa'yo. Salamat kasi ikaw yung, nag, ikaw yung naging ano ko at naituro sa akin yung tamang araw, oras, I mean tamang aral. Ganun lang yun, guys. Dapat alamin natin ang katotohanan. Huwag tayong magpakabulag sa bulong ng demonyo. Ang demonyo, guys, nagmamadali. Nagmamadali. Kasi hindi yan siya papayag na ang bakla tumboy ay magbagong buhay. Kasi ang mga baklang tumboy, sa totoo lang ha, ito paliwanag ko ha, ang mga bakla tumboy, matalino yan. Madiskarte. Malakas ang loob kahit walang pinag-aralan. Walang kaalam-alam, walang pinag-aralan, walang natapos, pero malakas ang loob niyan. Baga for short, it's intelligent din yan, lalo na kung makatapos, di ba? Kahit hindi makatapos yan, madiskarte ang bakla tumboy. So kung mapagtagumpayan mo yan, mapagtagumpayan natin to, magre-recruit tayo ng mga kaluluwa papuntang langit. Marami tayong madala sa langit. Pero kung matalo tayo o madala tayo sa dintal ng demonyo, marami rin tayo madala sa impyerno. Tapos pag nasa impyerno tayo, makikita natin yung mga babae na kinatukso natin, na umiiyak, na mahal na mahal mo. Bakit di mo sinabi sa akin yung katotohanan? Alam mo naman palang ganitong mangyari. So iyak ka na lang, iyak ka, sobrang sakit. Tapos yung init, para ka napasong tinunaw na bakal na walang hanggang sakit.
Totoong impyerno. Samantala, kung itinuro mo yung tama na alam mo dun sa taong natukso mo o na ginamit sa'yo ng dintalang demon, maliligtas siya, pareho kayo mapasalangit. Dahil sasabihin mo na, ay, makasalanan ako, wala ng pag-asa. Hindi totoo yan. Ang Diyos bumababa dito para sa ating mga makasalanan, hindi sa mga tao matuwid. Lagi nating tandaan yan, ha? Pray lang natin. I-surrender natin kay God. Di natin kayang baguhin sarili natin. Wala nakakayang, walang taong kayang baguhin ang sarili, kundi si God lang. Huwag mong ikahiya. Huwag kang mahiya kung anong pagkatao meron ka. Huwag mong ikahiya. Kasi ang Diyos hindi ka rin kinakahiya. Hayaan mo yung sabihin ng tao. Tao lang yung mga yan. Magulang mo, kamag-anak mo, kaibigan mo, hayaan mo. Basta ang respeto, huwag mo lang ialis sa kanila. Mahal mo pa rin sila bilang magulang, mahal mo sila bilang mga kamag-anak, mahal mo rin sila bilang mga kaibigan. Nandun pa rin yun. Pagtawanan ka man, pagsabihan ka man na masasakit, okay lang yan. Deadma mo lang. Basta trust and pray to God because nothing impossible kay God. Lagi nating tandaan yan. First, surrender natin kay, kay God yung problems natin. Dahil hindi natin kayang isolve ang problema natin kung wala ang Diyos sa buhay natin. Lagi nating isipin na ang buhay natin isa lang. Isa lang. Pag oras na wala tayo sa mundong to, wala na tayong pag-asa. Marumit makasalanan tayo. Ako rin, marumit makasalanan din ako. Hanggat humihinga ka, humihinga ako, so may pag-asa tayo. May pag-asa tayong magbago. Pero kung mamatay na tayo, wala nang pag-asa. Kasi yung katawan natin, hindi na pwede magbago to. Hindi na pwede natin i- i- i-post sa pagkakatama. Diba? Ang kaluluwa kasi natin pag lumabas dito, wala nang ano yung pag-asa. Yun na yung tatanggap ng uh, hatol. Pag hindi, kasi, lang, excuse lang ha. Kasi ang sabi kasi ng iba, sabi nila, pag namatay lahat ng tao, mapunta daw sa langit. Depende yun, guys. Kung ikaw, nakikinig ka sa payo at naniniwala ka sa Bible at um, minahal mo si God ng buong puso, ayun, may tendency. At nagrepent ka, nagsisi ka, why not, di ba? Dahil ang Diyos malungkot siya sa atin kasi tayo matigas ang ulo. Pagkatapos kang pagpalain, di ka marunong magpasalamat, di ba? Yung tipong dating hirap ka, guminhawa ka, di mo malam masabi, thank you for blessing God. Anong ginawa mo? Nung yumaman ka, nagpatato ka, nagpakotse ka pa. Kotse mo, dami-dami, di ka na kontento sa isa. Nagbahay ka na, balak ko pang bumili ng kabilang bahay. Samantala yung iba, nasa kanto na, walang matulugan. Pangit yun. Sa isang pamilya, isang bahay lang. Sa Bible yan.
Huwag nating baliwalain yung mga aral. Alam nyo guys, minsan ma-, ma-realize mo rin, no? I mean, uh, minsan na ano ko rin sarili ko, natatanong ko rin sarili ko, um, bakit nga ba ako mag-share? Kung tutusin, eh, hindi ko naman totally, eh, ah, I mean, hindi ko naman totally deserve na mag-sharing about of God. Kasi alam ko sarili ko na marumit makasalanan ako eh. Alam ko yun. Imaginein mo lang ah. Pero I'm decided to follow Jesus. I'm decided to repent. Sabi ko, nagkasala ako dati kasi God eh. Kaya ito po, I'm follow you again and I'm repent. Basta ganun lang. Tiwala lang tayo sa Diyos. Kung ano man ang dumating na problema sa buhay natin, dapat nating mapagtagumpayan to. Kahit anong pagsubok na dumating sa buhay natin, huwag tayo mawala ng pag-asa. Lagi nating tandaan, God is good all the time. Naghihintay lang siya na lumapit tayo sa Kanya. Dahil ang Diyos, lahat tayo mahal niya. Lagi nating tandaan, kahit marumit makasalanan ka, walang imposible sa Diyos, magtiwala lang tayo.